Yes, dahil sa pareho na nga ang management, iniintriga ang KimPau na hanggang sa totoong buhay ay diretso na raw ito. Matatandaang sa mga past interviews ni Paulo ay sinabi niyang ayaw niya ng paulit-ulit ang nakakasama sa trabaho. Ang tanong, bakit kay Kim nakailang projects siya? Pero ang worry naman ng mga fanay na sinusuportahan sila individually, gusto rin daw nilang makatrabaho ng bawat isa ang ibang artist. I'm sure okay lang din ito kay Kim at Paulo. Pero ang magiging problema rather ay ang mga solid KimPau na gusto nila sila lang ang magkapareha. May mga ganong ka ano eh, may mga ganon ng may mga fanay na gano'n na nagseselos sila, oo.
Oo, merong ganun talaga. Oo. Nagseselos kapag pinartner sa iba.
Pero siyempre,
Parang minsan yun ang ano, mahirap din sa posisyon ng mga artista, 'di ba?
Hmm.
Parang gustuhin man nilang pagbigyan yung mga fans nila, pero siyempre na lalagay din minsan sa alanganin yung craft nila ba na gusto nilang makatrabaho pa ng may iba, 'di
iba.
Mm.
Pero ako naniniwala ako na sa ngayon dapat muna ang KimPau muna lagi magkapareha.
ba? Oo.
Pero dapat eventually, i-partner din sila sa iba.
Mm. Eventually.
Di ba kagaya, babaya, baka pati sila, pag tagal-tagal, sasabihin din ni Kim ni Paulo, ay gusto ko rin sana maka-work sila, gusto ko rin maka-work sila.
Oo.
Baka, eh, di ba nagsalta na si Liza Soberano before, na parang lagi na lang sila ni Enrique, na gusto rin pala niya makatrabaho o makapartner ng ibang artista ng ABS.
Mm.
Dapat sinabi niya before.
Pero siguro, tagalan pa, di ba? Kagaya dati yung mga Sharon Gabi, Aga Janice, Snooki Albert, Richard, di ba?
Oh, tagalan muna. Oo.
Pinapartner din sila sa iba.
Na part sa iba. Pero ako, na maintindihan niya ng KimPau kung mapapartner din naman sa
Oo, pero oo. Oo.
Mm.
iba ang KimPau.
Sana maging ano lang din sila, malawak din ang kanilang pang-unawa na bilang artist ay, kumbaga gusto rin nilang makatrabaho ng iba, 'di ba?
Oo. Ang iba. Oo.
Oo.
So, sana hindi sila magselos or magtampo.
Correct.
Pero definitely itong Star Magic na si Paulo, eh, for sure maraming projects na magkasama silang
Mm.
Correct.
Together.
Ah, isipin mo, siyempre mga panay, di ba, yung mga supporters nila ng KimPau, iniisip nila na, ay, meron nga nag-chat sa akin si ano yata ito, Marina Corazon, si Cruz Ancheta, si Tapet, si Marina Corazon, sabi niya, mahal na mahal daw talaga ni Paulo si Kim kaya sumunod sa Star Magic.
dalawa, na together. Mm. Carmen Dolalas, Janet Damaso, hello. Hmm.
Oo nga.
Possible na malaki rin impluwensya ni Kim para lumipat.
Yun na. Yun na ang sign, di ba? Sinundan ni Paulo si
Mm.
Paulo si Kim.
Kim sa Star Magic. Possible talaga na sundan rin niya yan sa ano.
Sundan mo.
Ang tanaw, ang bukas.
Oo, sa totoong buhay na pag-ibig, no?
Ah. Talaga at lagi sila magkakatrabaho na ngayon dahil sis, parehas na sila sa isang management, di ba?
Correct.
True, lalo.
Oo, oo.
Yan, so abangan.
Tingnan lang natin kung pareho sila ng handler, 'di ba?
Mm-mm.
O, magkaiba yung handler niya for sure.
Oo.
Pero ayan.
Hello kay Rachel Lucas from Dubai.
Oo.
Yes, hello po.
Of course, kay Lina Morena, Emily Gomez, Mami Amores.
Mm-mm.
Thank you, thank you so much, Mami Amores,
Yan.
Mami Amores, thank you.
oh. <laughs> Janet Damaso.
Yes, hello po kay Ate Cecil Pili, Norma Melicio, hello, Mami Amores, thank you very much again.
Yes, Tita Cecil.
Lorna Anselmo, James Libadisos, hello friendship, Jaime, oh yan, nalito tuloy ako.
James, ano? Libadisos. Jaime. Jaime Libadisos.
Jaime Libanisa, hello, MJ Planting, Marina Corazon, si Citos Ancheta, Tapet Roque, Emily Gomez, ay nabanggit ko na pala doon.
Wow.
Eh, Elsie Jegli.
At saka si Marcelita ng UK, Janet Navas sa ate Carmen Dolalas, hello.
Mark TV. Oo.
Ate Carmen, hello. Celine Magsino Garcia, hello. Yung fan ni Kim ito,
Oo, Lola
Oo, siya yun.
oo.
Chikadora, siyempre nandyan din.
Yup.
Tapos si ano ba to? Si May Plantig.
May plantig.
Nabati ko na.
Oo, May Plantig.
May Planting, hello ulit. Nabati ko na si May Planting.
Marcelita ng UK.
Crystal, babae.
At saka, siyempre si ano
Oo.
Sino?
ba to? Si Marie Tisay.
Mamaya pag naisip natin.
Hello, Marie.